Pagkamata ko lang, makulog si payo ko kaya nagchat tulos ako duman ki Kylo kung igwa pa ning inulas. Buli kiti ang tanalimas. Mayo kitang magiginibo, kundi magibo na lang ning sadiring inulas. Basta kaya talaga mag-crave ako, gusto ko, mananamit ko. Kaya nagbakal na lang akong karne, digdi ka utoy.
Ang menu for today, inulas, baby.
Digdi pala na ako nagpapagupit sa may Oviedo. Bisita na lang kamo. Pag-abot ko sa harong, gamit ko si wok. Iluto ko na ang samsam sa asin saka paminta. Halaton mo lang magmantika. Stir fry mo hanggang sa mag golden brown. Gisa mo sa tadang mantika si panrikado. Laya, bawang, saka sibuyas. Pag ayos na, isunod mo na ang dugo. Make sure lang na sadit ang kalayo, tapos sa pag-ukag, dai ka magpundo. Ukag lang hanggang maluto ang dugo. Maaaraman mo man na luto na ang dugo pag kulay ng dinuguan, itong luto na. <laughs> Tapos laag mo na ang mga gusto mong ilaag na pampaaroma. Gamit ko, laurel, saka siling haba. Lagan mong dikit na suka, pero dai pag-ukaga. Halaton mo munang magkalaga-kaga. Laag ta na ang karne, sagkod tulong limonsito. Set aside na yan. Magpakulo ka ng tubig para sa pansit. Sa mainit na tubig, nilagan ko lang ng beef cube, pampalasa sa sabaw. Pagkalaga-kaga, lag mo na tulos ang pansit bato hanggang sa maluto. Pagkaluto, bakbakan tulos nindo nganing dai na makadulag.
Try it. Inulas, baby. Mm. This is what it is. May crispy pang karne. Mm. Ay, grabe. Yum. Pero nagkakan ka talagang inulas. Ang namit, kumusta? Legit man, legit.
Hmm, meron. Minanamitan ako ng patusa. Patukad bagang pakulya.
Arog yan.
Hmm.
Hindi ko pa na-try. Basta nag-crave lang ko, gusto ko manamitan. Mm. Sarap. Ka na bahala dyan. Kailangan maghugas ah.